Kamusta mga kapatid at welcome back sa ating araw-araw na pagpapala. Ako po si Joshua Sebastian. Ngayong oras na to, ang ganda ng pag-uusapan natin. Time! <laughs> Teka, time out muna. Dahil ang oras ay importante. Kaya ang title ko ngayon ay Everything Has Its Time. Makikita po natin to sa Ecclesiastes chapter three, verse one to thirteen. Alam niyo ba, sa buhay nating ito, kung walang time, eh time out. Kaya ang buhay natin, napaka-importante ang oras ng galawan natin mula sa paggising sa umaga hanggang pagtulog mo sa gabi. Yung in-between ng umaga at gabi, anong ginawa mo dun sa gitnang yun, yung oras na yun? Paano mo ginamit ang oras mo? Ito makikita natin sa Ecclesiastes three na sulat to ni King Solomon, anak ni David. Alam niyo ba si King Solomon, big time na hari ito. Pero ano ang, pina, pinala, ang hiningi niya sa Panginoon? Hindi pera, hindi kayamanan, kung hindi karunungan o wisdom. Kaya itong babasahin natin ito, full of wisdom from King Solomon. Siyempre, guided siya by the Holy Spirit. Okay? Sa Ecclesiastes three, verse one to thirteen. Basahin natin. To everything, there is a season, a time for every purpose under heaven. Wow! Grabe yung buhay natin, ano? Pag may oras ka pala, may purpose ka. Mayroon kayong tao na walang time? Pag-isipan niyo yun, malamang hindi pa siya pinapanganak. <laughs> A time to be born, a time to die, a time to plant, and a time to pluck what is planted. A time to kill, and a time to heal. Pambihira, ang ganda naman ng mga oras na to. A time to break down, and a time to build up. A time to weep, and a time to laugh. A time to mourn, and a time to dance. A time to cast away stones, and a time to gather stones. A time to embrace, and a time to refrain from embracing. A time to gain and a time to lose. A time to keep and a time to throw away. A time to tear and a time to sow. A time to keep silence and a time to speak. Ito number eight. Verse eight, napakaganda nito. A time to love and a time to hate. A time of war and a time of peace. Bago natin basahin yung verse nine at sumusunod na verse, ang ganda ng verses na nabasa natin. Na talaga yung, yung oras na binigay sa atin ng Panginoon.
Lagi natin bibigyang importansya. Kaya kung, kung ano-ano na lang ginagawa sa buhay natin, eh, sayang ang oras kung hindi maganda yung ginagawa mo, kapatid. Ituloy natin sa verse nine. Ito, napakaganda. What profit has the worker from that is which he labors? So, lahat tayo, <laughs> may trabahong gagawin. Alam mo, pag may oras ka, may trabaho ka. May ginagawa ka sa buhay. Hindi yung tamang time buy. Daddy jokes po yan. <laughs> Verse ten, I have seen the God-given task with which the sons of men are to be occupied. So, trabaho <laughs> lang, guys. He has made everything beautiful in His time. Also, He has put eternity in their hearts, except that no one can find out the work that God does from beginning to the end. I know that nothing is better for them than to rejoice and to do good things in their lives. Oh, tigil muna tayo dyan kasi yung last verse, ang ganda ng last verse about time. Ito, pinag-uusapan natin. Anong oras na ba? Anong oras na ba yung pinagagawa mo? Mabuti ba yan? Nakakalugod ba sa Diyos yan? Kaya tayo minsan, nag-worry tayo lagi. Nako, anong oras na kaya? Anong oras na ganito? Alam nyo, pagka ginagawa nyo ang tama sa tamang oras, hindi kayo magkakamali. Meron siguro mga challenges in between, pero pag ginamit nyo ang oras nyo na tama, tama ang solusyon. Ito sa verse thirteen. And also that every man should eat and drink and enjoy the good of all his labor. It is the gift of God. Kita nyo na, mga kapatid, yung trabaho natin, bigay ng Diyos yan. Pinayagan niya na magkaroon ka ng ganitong trabaho. Pinayagan ng Diyos na makapag-aral ka. Pinayagan ng Diyos na makapagtapos ka ng pag-aaral at magtrabaho. <laughs> Kaya itong mga binigay na blessing ni Lord, huwag nating abusuhin itong mga blessings na to. Kailangan magpasalamat tayo at binigyan tayo ni Lord ng time at oras para magkaroon ng time. Nagets niyo ba? <laughs> Meron nga dalawang points in His time. Ito po yung nakuha ko. Two points in His time. Number one, manage your time.
Siyempre, pag nabigyan ka ng oras magtrabaho, ayusin mo. Yung schedule mo, hindi ka nalilate. Kung sa eskwelahan mo, pag sinabing seven fifteen ang pasok, seven o'clock, nasa school ka na. Para makapag-ayos ka pa, hindi ka nagmamadali. Kailangan manage. Manageable ang buhay mo. Kasi ang binigay sa atin ni Lord na oras ay hindi rin ganun kahaba, hindi rin ganun kaiksi. Wala makakapagsabi kung anong oras ka na time's out. <laughs> Time's out! Hindi mo masasabi ang oras, kapatid, kung game over na ba o game ulit. <laughs> Number two, God has made everything beautiful in His time. Alam niyo po, si Lord, binigay sa atin ng oras ng napakaganda. Kasi alam niya yung balanse ng buhay mo. Ikaw na lang, kapatid, ang makakapagdikta nun kung paano yung binigay ng balanse ng Diyos sa buhay mo, kung paano mo babalansin mo rin yung buhay mo. Alam niyo, ang pinakamagandang example dito nung namatay si Jesus sa krus ng Kalbaryo, anong oras na nangyari yun? Isipin niyo, ang tagal niya na <laughs> pako sa krus. Namatay siya, kapatid, para sa iyo. Yung oras niya, binigay niya para sa iyo. Kaya tayo, na binless ni Lord ng business, ng pag-aaral, ng pamilya, bigay natin ang oras natin sa Panginoon. Gumawa tayo ng oras para sa Kanya. Ngayong oras na ito, humingi tayo ng pasasalamat at manalangin siya sa Panginoon na yung mga oras na binigay sa atin at kalayaan na gagamitin natin sa oras na to. Alam niyo, pag meron kang magandang time na binigay ni Lord sa'yo, kalayaan mo yan, kapatid. Kaya lang, ang binigay na kalayaan ni Lord sa'yo, gagamitin mo sa tamang paraan. Sa ating panalangin, humingi tayo ng pasasalamat sa Panginoon sa oras na binigay niya sa atin. At ano po yun? Ang buhay mo. Yang buhay mo, simula yan ang oras ng buhay mo. Yan ang makakapagbigay papuri sa ating Panginoon. Tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat sa aking mga kapatid na nanonood ngayon at sa aming mga oras na inyong binigay na magamit namin ito ng may halaga sa aming buhay at may papuri sa inyong kaharian. Maraming salamat po, Panginoon, na binigay niyo kaming buhay na walang hanggan at ma-enjoy namin ang oras na inyong binigay sa amin. Pwede ho ba? Can you please repeat this prayer after me? Say, Lord, I pray that I set my actions right. Starting today, I will set my time in your beautiful ways. And no matter what my circumstance I am in, I will be kind to myself with the help of the Holy Spirit.
That only compassion and mercy flow to my life. May my personality show humility and love. Say, Jesus Christ, thank you for giving your life for me. Can you say, I love you, Lord? I love my family. Thank you for my life. Because this is the best day ever. In Jesus' name we pray. Amen. Hanggang sa muli po, God bless you and praise the Lord.
Naranasan.